Hello at welcome back sa aking channel. Si Maine Mendoza, kilala bilang isang sikat na artista at T V host, kamakailan lang ay nagpakasal kay Arjo Atayde. Kamakailan rin lang ay makita siyang dumalo sa selebrasyon ng kaarawan ng isa sa miyembro ng pamilya Atayde. Ito ay isa sa mga unang pagkakataong ipakita niya ang kanyang pagiging kasapi na ngayon ng pamilya Atayde. Ang kanyang presensya sa nasabing okasyon ay nagpapakita kung gaano siya ka-close at kasaya sa kanyang bagong pamilya. Ang kanilang pagmamahalan ay tila mas lalong pinatibay ng pagsasama sa mga espesyal na okasyon tulad nito. Hindi lang siya kilala sa kanyang tagumpay sa showbiz kundi pati na rin sa kanyang pagiging makulay na personalidad. Sa pagdalo niya sa pagdiriwang ito, lalong nagbibigay inspirasyon si Maine sa kanyang mga tagahanga ng pamilya ay hindi lamang sa dugo binubuo kundi pati na rin sa puso. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video.
One more, one more. <laughs> Paulit-ulit. <laughs> Hello, young ladies. <laughs> Yeah.